Nag-ala concert si Andrea Brillantes sa naganap na year-end party sa kanyang kumpanya na Lucky Beauty kung saan siya ang may-ari nito.
Andrea Brillantes!
Napakaganda at bagay sa kanya ang kanyang attire na ayon pa sa kumukuha ng video ay pang-asap natin to performance ang ginawa ni Andrea Brillantes. Na talagang mapamangha ka rin naman sa kanyang galing na talagang pinapraktisan niya ng maayos ang kanyang performance. Tuwang-tuwa ang mga tao na dumalo sa Lucky Beauty Year-End Party sa pasabog na sing and dance presentation ni Andrea. Di nagtagal bumaba ito sa stage habang patuloy pa rin kumakanta at nilapitan ang isang espesyal na bisita sa naturang event, si Kyle Echarri. Hinila niya ito patayo at hawak kamay na dinala ni Andrea Brillantes sa stage si Kyle Echarri. Hindi naman napigilan kiligin ng ate ni Andrea Brillantes na si Kyla sa kanyang nasaksihan kina Andrea at Kyle. Pagkaakyat sa stage, lalong hiyawan ang mga tao sa ginawang move ni Andrea kasabay sa kanyang kanta na Kiss Me. Grabe, nakakakilig ang kay Andrea. Habang nasa stage, sumasabay lang din si Kyle sa bawat kanta ni Andrea Brillantes. Napakagwapo ni Kyle Echarri, bagay sa kanya ang suot lalo pat nakasuot ito ng sunglasses. At laging naka-holding hands silang dalawa.
Nakakakilig lalo ang mga titig at ngiti ni Kyle Echarri para kay Andrea nang nilapit nito ang kanyang mukha sa dalaga. Walang tigil ang pagsigaw ng mga tao sa naturang event dahil akala talaga nila ay halikan ni Kyle si Andrea Brillantes.